Magandang araw mga ka-farmers. Papakita ko po sa inyo yung ginawa naming development dito sa farm. So nagpagawa kami ng cattle shed or kulungan, simpleng kulungan. Yan. So gawa lang ito sa mga puno ng kawayan. Tapos yung poste po namin, yung puno ng Madre de Cacao o Kakawati. Dahil nga po, yun po ay lagi naming ginagamit dahil nabubuhay din po yung poste. So may possible po siyang mabubuhay. Yan. May sukat po itong ginawa naming cattle shed na or kulungan na 15 meters by 15 meters. So hindi naman siya kalakihan talaga. Yan. Gawa ito sa puno ng mga kawayan. Tapos gumamit lang kami dito ng nylon cord na pantali. Tapos yung pako na ginamit namin dito is common nails na D4. Nilagyan din namin sa gitna ng barbed wire upang hindi sila makasuhot. Ang purpose namin dito sa paggawa ng kulungan na to, dahil po kung meron kaming gamutin or anong kikilusin namin sa mga baka dahil nga po nasa wild sila, mabilis po sila naming mahuli at makita yung sitwasyon. So yan, tulad din ng pagmamarka, pwede na rin namin siyang gamitin pumabilis mahuli at mamarkahan po yung baka or magkaroon siya ng branded na pangalan. Yan, ito po yung sitwasyon nila pag nasa loob sila. So mabilis po silang mahuli. Yan, pinapasok sila dito. Yan, ang ginagawa namin dito pagpapasok sa kanila, binibigyan namin sila ng asin. So sinasanay namin silang sa ganong sitwasyon para mabilis po silang pumasok.
May ano, may naiwang ano, may nabili na tinday sa labas.
Katulad nito, yan, nilagyan namin sila ng asin dyan. So ito na sila sa loob.
Hi, Pogi.
Yan si Pugi, saka yung ibang mga kasama niya. Yan. May update na rin ako dito para sa kanilang
Are ho, nandito siya sa labas. Uy.
nagkaroon na po ng tinday yung aming mga baka. So yan, isa po yan. Sa sunod kong video, mapakita ko po sa inyo yung isa-isa po nilang pagkakaroon ng tinday. So ito po yung pinaka ano sa amin. So ito yung pinaka ROI na ng aming pagbabaka. Yan, yun na po.
Maraho, nagdinalaga na siya diho.
Thank you po. God bless.